Asahan po namin yan na engineer.
Maliwanag po.
Kailan nyo balak uh, matawagan po ang Prime Water para uh, makapag-update po tayo kahit next week po? Para kawawa naman po talaga itong uh, ating mga kaabante dyan sa ano, tatlong taon na sila nag-aabang.
Opo, wala tama po kayo. Tama. Hmm. Ganito po sir, ano, immediately, uh, as soon as possible, tatawagan na namin ang Prime Water.
Yes, very good.
Mm. Ayan mo, yan ang gusto ko dito, uh, Joey, uh, kay Engineer uh, Louie.
Oo.
Talagang uh, mabilis umaksyon to.
Yun agad.
<laughs> Oo.
Wala, wala ano man po, trabaho lang po sir.
Oo. Ang dam-
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas, ngayong alas tres ng hapon. Ilang militanteng grupo panawagan ng hustisya sa mga biktima ng karahasan noong Duterte administration. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Pagkatapos ang kanilang kilos protesta sa tapat ng U S Embassy, sa Department of Justice naman ang tungo ng ilang militanteng grupo at ipinananawagan ang hustisya para sa mga biktima ng karahasan noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bahagi pa rin ito ng kanilang serye ng mobilisasyon kasabay ng ikawalumpung kaarawan ng dating Pangulo ngayong araw. Partikular na naging laman ng kanilang panawagan ang mga napaslang at naaresto sa tinaguriang Bloody Sunday noong twenty twenty-one. Kasama na rin dito ang libu-libong biktima ng extrajudicial killing sa kampanya ni Duterte kontra iligal na gamot. Suportado rin nila ang pagpapatalsik sa pwesto ni Vice President Sara Duterte dahil sa umano'y walang pakundangan itong paggasta sa confidential funds noong nanungkulan nito bilang kalihim ng Department of Education. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, Namfrel, kinondena ang tumataas na karahasan kaugnay ng nalalapit na halalan sa Mayo twenty twenty-five. Maabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, mariing kinukundina ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL ang tumitinding karahasan kaugnay ng nalalapit na halalan sa Mayo twenty twenty-five.
Ayon sa NAMFREL, ang ganitong karahasan ay sumisira sa demokrasya at sa integridad ng proseso ng halalan. Nananawagan ng NAMFREL sa mga kandidato, partido politikal at sa mga taga-suporta nito na itakwil ang karahasan at itaguyod ang mapayapa at patas na labanan. Patuloy ang babantayan ng mga lugar na posibleng maging sentro ng karahasan at magsasagawaan niya sila ng mga hakbang bago pa man ito mangyari. Panawagan pa ng NAMFREL sa mga mamamayan na maging mapagbantay at aktibong makibahagi sa pagsusulong ng kapayapaan sa kanilang mga komunidad. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just. Sa iba pang balita, dalawang lalaki natagpuang walang buhay sa tabi ng isang sementeryo sa San Pedro, Laguna. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen. Nilo.
Dalawang uh, lalaki na hinihinalang mga biktima ng summary execution ang natagpuan sa gilid ng main road ng San Pedro City Public Cemetery sa Barangay San Antonio, San Pedro City, Laguna, biyernes nitong Biyernes ng umaga. Ayon sa San Pedro City Police, parehong hindi pa nakikilala ang dalawang lalaking biktima na nakabalot ng tape ang mga ulo. Ang unang biktima ay tinatayang nasa mid-twenties ang uh, edad. Itaas na humigit kumulang sa five four, nakasuot ng itim na jogging pants at walang pang itaas na damit. Samantalang ang ikalawa naman ang biktima ay tinatayang nasa mid-twenties din ang edad. May itaas na humigit kumulang sa five four, nakasuot ng light blue na maong pants at walang pang itaas na damit. May suot na green na medyas at may tattoo sa kaliwang braso. Ayon sa ulat ng San Pedro City Police, bandang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga nang makita ng isang babaeng naninirahan sa loob ng compound ng San Pedro Public Cemetery ang dalawang lalaki na nakahandusay sa gilid ng kalsada, hindi kalayuan sa isa't isa habang ito ay naglalakad. Agad na rumesponde ang mga tauhan ng San Pedro City Police Station kasama ang mga investigador ng SOCO mula sa R F U four A upang imbestigahan ang insidente. At sa pagsisiyasat, nadiskubre na may mga bakas ng dugo sa lupa at mayroon ding trolley na nakita sa tabi nila. Hindi pa matukoy ng mga otoridad ang sanhi ng kanilang pagkasawi at patuloy pa ang investigasyon ng San Pedro City Police Station upang matukoy ang pagkakakilanlan ng dalawa at kung sino ang mga responsable sa insidente. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.